nya yeah, no. Wow. wow. Toy, magandang umaga po. At, magandang umaga naman. Ayun, at napakasaya na napuntaan po namin itong Atoy Sport Chapa na kailan nyo inumpisahan ang pagtitinda? 1984 pa. Wow. Ito ba mga Atoy, bakit Sport Chapa ang nasa isip nyo? Noong araw, charis sabi store lang tinda namin. Sa totoo lang, totoo, totoo ang lida. Dito rin kimula sa amin si Today. Kamag-anak yung asawa, kamag ng misis ko. Ngayon, siyempre, magandang tinatakbo, ako kami naman eh, ang inaasahan lang namin eh, sa prasong sari-sari store. May tindahan na sa bayan, eh, na yung kami tindahan kami. Pero maliit lang, ito mahina. Humingin kami sa kami ng araw, kahit na paano. Basta, siyempre, kung medyo nag-click na yung aming kanya, kung tindahan nila, mga pansay, eh, medyo pita nyo na ng ako eh, medyo ano, humingi kami ng araw sa kanila. Pwede sila sa ako, pwede sa amin, kasi ka mag-anak na eh. Humingi kami ng araw sa kanila. Pero hindi naman kami. Ayos lang ang uh, namin. Hayır. kasi nag-ano, eh, nag-ano, Malis na sila, nagbumukod na sila. Eh, eh, nagtindan, nagtindan lang kami ng amin. Hindi naman kaya nasa na, at pa paano, at pa paano, medyo umangat ng konti doon eh, nagsimula na. Mga nako sila na nag nag nagmamanin sa Kani-kanilang pwede na. Sa sa po mga Atoy, ilan na ang um, branches ng Atoy Sport Shop? medyo, ano ko medyo kalakas na. Nandalong kasi siya. Wow! Noon eh, nagdaan ng pandemya. Mm -hmm. Nakita nyo ng COVID natin, hindi maaan. Humina nga ano, na ba na natapatigil pa ang mga ano. Sa ngayon, mga 16, 15 kasi sa mga anak ko na lang. Ito, mga atoy, no? ano po, yung sikreto ba? Bakit binabalik-balikan ng atoy sport chapan ng mga parokyana? Ay, magandang tanong yan. Kung mag-isano, siyempre, baka uh, nasasarapan sila sa mga uh, ano namin. Opo. Na sa kamikatigay ng araw, kami gumagawa mm -hmm. ng aming um, anak buhay ng araw. Yung tag namin mag-isawa. Yung mga anak ko naman ang sinang titinda. Kasi na nag-aaral sila eh. Nag-aaral no eh, kaya medyo ano. Ayun, ang kasi sa kasarap. Yung kasarapan sila, kung ano malambot. Saka so, ibang ano na namin nga, simpla namin eh. Nung no, okay, ako'y kintindihin ni Jessica Soho, nung no, nung no, nagpamil no, no, na kami, hindi namin nasabi ang aming secret sa kanyang ano. Madali ano, naman eh, full cap lang eh. Full <laughs> cap, tapa. Madali naman, iluto eh. Kaya lang, malambot. Yeah lang hindi na gusto ng mga tao ang lasa. Medyo maganda-ganda ng ang silasa. So, ito ba mga toy, meron po ba kayong background na sa pagluluto? Kaya naging negosyo nyo itong pagkain? Wala, wala kami ano. Nauna na sila tuding sa amin ng konti. Hindi sila nagtinda. Wala nang mga manong wala namin na sabi-sabi store. Parang hindi maging may tatapat sa mga no, apat yung ano, nag-aaral eh. So parang mga toy, ah, ito po, apat na paaral nyo. A ano pa ang mga naidulot ng negosyong ito sa buhay ni mga atoy? Yeah, may nangangapag kung daro ko na kahit pa paano. Meron ako sa Tagaytay, Tanglubang, Talamba, BF, meron din ako sa BF. Mga anak ko na lang TV niya. Sa dami ng ano ng fest na dito, dati may ilan lang kami dito eh. Eh ngayon, nakita mo na. Ang ganda na eh. Ang yeah. malinit na istolo, kailangan nyo natin kumikita. Ang nun eh. Ang galing naman. Wailang ano, uh... sa mga gusto po nga, is dahil bilang isa kayo sa mga veteranong nagtitinda o uh, may restaurant dito sa Binyan Laguna, no? ano po ba nga may advice mo sa mga gusto magnegosyo ng ganitong klase ng mga kainan? Tika lang, Tika lang talaga. Tayo, gandahan lang nila po pag pag-iuto talaga. Ano eh? tawid. Eh. tao talagang description saan naman namin tao, doon nagtimisig ka mga tao eh. Di ba? Diba? Ay, tiga lang. Diba? tiga rin kami eh. Diba? Mayroon mahina nga lang ngayon. Katulad namin ngayon, ang hina namin. Diba? Kaya lang, tarili namin ang pwesto. Ay, sakaling gustong bumisita ng mga tao dito, ano po ba ang address nyo? Anong araw kayo bukas at anong oras? At araw-araw bukas kami. Hanggang nang nang alas 12 kami eh. Nang gabi Kaya, po? Oo. Ano, Hindi, hmm. tsaka sa so, mga anak ko, sila na naman nagmamahalit ng kanil-kanil na kami eh. Ah, opo. So, kung makakapunta kayo sa ano, mas maganda. Sa Santa, ato, Santa Rosa. Sa Santa Rosa. Kami Ayun din kami doon. Ito pong uh, lugar nyo rito, mga atoy. Ano pong address nyo rito? San Antonio. Oh, Binan. Ay. Laguna. Mga Atoy, maraming maraming salamat po. Isa po ang sa aking puso. Makilala kayo. Atoy Sport Chapan at uh, ito nga, no, ah, uh, sa mga binabalik-balikan ng ating mga kabayan dito sa Binyan sa iba't ibang lugar pa dito sa Laguna no? at uh, meron na nga rin daw po sa Santa Rosa uh, nakapanayam natin si Mang Atoy in person at uh, napaulakan tayo napapasalaman tayo napaulakan tayong papasok sa kusina Special daw ito dahil malambot. So, tignan na natin, ha? Yan, o. Oh. Wow. Wow. Oo nga. Hindi siya tuyo. Juicy pa rin tignan. Mapapansin niyo po yung pork chop niya. Hindi naman ganun kalaking size, pero yung juiciness, yung lambot, yung amoy. Parang tingin ko, mga night mga kakaya, halos wala po itong palabok style na kung ano anong nilalagay na ano. nga parang salt and pepper lang, eh. Manate na. Ang nga. na. Mmm. Mm mmm. Siguro seasoning siya ta ang dating sa akin. Ang tama alat balance. At gusto ko yung lasa. Ito nga pa yung pinamamart na dito. Ito yung suka nila mga atoy. Bangang. Bagay nga dito sa pork chop. Mmm. Tirain na natin to. Mayroon siyang kasamang sunny side up. Pwede niyong paggawang scramble kung gusto niyo. Nasabi nga sa atin, yung mga atoy, dito daw po ay nagsimula ng sari-sari store. Lumaki na lumaki ng ganito. 21 stores, no? Ngayon po nabawasan dahil sa pandemya. Naging 16 na lang yata. At ang mga anak niya na ang nag-manage. 84 years old, mga atoy. napaka kissing pa. Ang sarap kakwentuhan. Bukod sa pork chop, meron tayong mga northern actor dito. Meron din po. Meron po nga dahil na bangos. At itong sa, ito yung tapa nila. Try din natin itong tapa. Walang tayo ng Perfecto. Ang sarap ng tapa. Ayos ah. Double check sa mga nait mga karay. Hindi naman siguro matatawaran na pinabalikan ng tao to. Na talaga ang ginadayo. Masarap pala talaga. hmm Bukan natin dyan po. Mungisal ng lasa uh, compared dito sa pork chop. Mm. May distinct flavor ang liyempo. May distinct flavor ang pork chop, no? Yung liyempo, lasang dito sa ron. Yung balat. Lambot din. Kaya talaga, masarap. Ang lambot. Kumpara sa ibang pork chop, <laughs> Kain ko medyo, sorry po, sa bahay nga lang. Minsan, pag ako'y nagpibrito, lumitigas pa eh. So, galing. Tinanong ko yung sikreto eh, kaya lang po. Ngayon pa eh, ayaw sabihin na yung mga ato eh, no? Kung paano niya pinapalambot ng ganito. No na pork chop. Pag napasobra ng luto, talaga titigas ko, no? Kanya, yung lambot. yung tagyan pinagmamalaki kaya, kaya pa kanina, pausap ko. ka eh, yun daw yung binabalikan. Mm. Ang mga gusto pumunta dito po sa itong uh, specific na store na pinunta namin ni mga atoy. Uh, ano po ito, no? Uh, San Antonio, sabi uh, niyan. 322, yan. Ay, kita nyo to. Along the way lang, katapatan lang ng 2 digs. At yung 2 digs na din pala nila, no? Nakasumisikat din po sa pork chop, no? Ayan. So yun yung Laguna to. Lapit lang. Yung mga gusto pong dumayo, pwede pwede yung puntahan to. Supportahan po natin sa mga Atoy, no? Hmm. Ma hindi ka magsiswis eh. Nire-recommend ako po to sa inyo. Pwede yung daw yun, yung mga nagra-ride dyan, no? 30 minutes, 1 oras, no? Na ride from Manila. Pupunta po rito sa Atoy sa Pachapan. Kulit naman ang kakainin mo. Masarap. Kasi yung fried rice. Hindi po kanin. Talagang pinapry fried rice na rin. Nakita ko po sa loob ng kusina. Okay, mm. yeah. huli kagat na po. Wow! Oh, mm? Alam mo talaga? Ang sarap! Yan! So, yun po, siyempre. Ubusin ko na lang po ito of cam. Maraming maraming salamat naman po sa inyong lahat, sa mga supporters natin dyan. Patuloy na sumusuporta. Nagpapasalamat po kami from the bottom of my heart. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Mamigong bagong taon na din po, no? Pero Siyempre, makikita pa po tayo. Marami pa po tayo pinupuntahan mga kainan. At nagpapasalamat po ko sa supporta nyo. One for one, ha? Kay Part, please. Thank you po. Sa ating mga kaibigan dito po. Sa social media, no? Sa YouTube, sa Facebook, no? Lahat po na sa sa mga buhay po kayong lahat. Maraming pagpapala. Ang things sa eh, inyong mga tahanan at mga buhay, no? At uh, lagi po natin tandaan na uh, huwag tayo makakalimot, no? Pagdarasal natin, syempre, Pero no? Ako po si Kuya Dex, ang inyong lingkod, buong puso sumusuporta sa akin ni Soul Fire Police. Tandaan po natin ang number 141 ng aking sambayan pero no, pagmamahal para sa inyo lahat. Bye!